So good day mga idol, isang idea lang na ating i-share para sa mga ating kaibigang karpentero dito sa site, no? Sa mga kaibigan nating construction worker, para din sa inyo itong video na to. Itong circular saw na mini, no? So maliit lang to na circular saw, hindi tulad ng malaking circular saw na pang heavy duty, no? So ang talim nito is halos kasing laki lang ng cutting disc, no? So ginagamit din to sa ano, sa grinder itong talim nito. So nakita ko nga at nadatnan ko nga yung ating mga kaibigang karpentero na nagka-cutting ng pinulik para sa forma ng slab, no? So katagalan kong tingin sa kanila ay umuusok na yung kinakating nila. So meron din akong talim na ganito. Ngayon binigay ko sila sa kanila. Siguro baka purol na, pinipilit pa rin nila para makapatuloy ng trabaho. So binaklas namin, no. So sa pagbaklas pala nito is ganito lang, no. Ito paluwag to. Then pag reverse mo naman yun yung pa ano niya, pa bukas ay pahigpit, no. So counterclockwise lang din to. Ayan, habang umiikot yung talim, humigpit yung lock, no. So yun. Balik tayo doon sa ating konting idea. Kaya pala umuusok mga idol ay mali pala yung pagkakabit namin ng talim, no. Sabihin na lang natin namin kasi kasama na ako doon. Ako yung nakapansin din sa kanila na bakit ganun. Kasi nung pagbigay ko din sa kanila ng talim, nung pinalitan is ganun pa rin, umusok pa rin, no. So ngayon, ito pala yung dahilan kasi ito, ganito yung unang setup nila eh. Ganito yung pagkakabit, no. So mali pala itong ganitong ano, ganitong pagkalagay ng talim. Kaya ito umitim yung talim niya mga idol. Gawa nga ay sa sobrang init na ng ikot. Then sumasaya dun sa pinulik na wala namang kinakabig, hindi naman nakakakating. Umabansit siya kaso paunti-unti lang. Parang binugbog lang yung pinulik, no. So halos umuusok na siya, umiinit hanggang magbabaga na yung talim. So yun, hinintuan namin, no, ng cutting. Then binaliktad namin talim, ganitong setup. So doon namin nalaman na ganito pala ang tamang setup. So napagtanto namin mali pala yung pagkabit namin ng talim. So Isang tips na lang din, no, para sa ating mga kapwa karpintero. Eh, lahat naman tayo, marunong naman tayo magkarpintero kahit konti, no. So, idea lang tong video na to para sa mga baguhan lang din, no? Para sa mga baguhan, sa wala pang idea, no? Itong video ay para sa kanila. Pero dun sa mga bihasa ng karpintero, siguro alam naman nila siguro yan, no? So, ano na lang din sa inyo, salute na lang din sa inyo. So, itong video na to, i-share ko na lang din para kahit ako, meron din akong tambak ng ganitong video, ma-remind man lang ako at meron din akong panoorin mga balang araw kapag makalimutan ko din siya ba. Tapos may video akong i-upload na ganito. Na ganito palang tamang pagkabit ng talim ng ganitong mini circular, no? Na EEG ang tatak. Ito naman yung binigay ko sa kanilang talim mga idol. Kaya din siya umitim. Gawa nga ay baliktad nga yung pagkalagay namin, no? Ayan, so ganyan yung unang setup. So walang nagagawa. So umuusok lang din siya. Nagbabaga na siya, hindi pa namin naputol yung pinulik. So hanggang dito na mga idol yung ating video. Thanks for watching. Ingat and God bless.